Hello guys, welcome back to the channel. So guys, kumusta na kayo guys? I hope you are absolutely fine. So guys, sa video ngayon ay mauunawa natin ang diskarte ng One Mother Candle at kung paano natin ipagpapalit ang Mother Candle. Okay, tulog na ako. Una sa lahat, gusto kong sabihin sa iyo na ang video na ito ay hindi payo sa pananalapi. Hindi ko inirerekomenda sa iyo na makilahok sa pangangalakal dahil sa tuwing kasali ka, mayroong isang panghuling panganib na kasangkot na hindi lahat ay kayang bayaran. Okay, so first of all, I would really like to tell you that this particular video is not the final advice. If you genuinely want to trade, then you can certainly do it, but I will only show you my detailed analysis here. Okay, so paano ako makakapag-trade dito? Sa anong paraan may sarili akong diskarte, paano ako mag-trade sa Mother Candle, ano ang concept nito? Malamang narinig mo na ang tungkol sa Mother Candle sa maraming lugar, kaya sa video ngayon ay pareho tayo ng trade. So let's start the video, guys. Okay, so the chart of USD INR OTC is open here. Now USD OTC, USDIR means USD means dollars and INR is what their market is. OTC rupee ay counter. Kaya dito natin malalaman ang kumpletong sistema ng Mother Candle. Okay guy, tuwing nakakakita tayo ng mother candle, tulad ng kandilang ito, magandang mother candle, tapos yung midpoint ng mother candle is considered as level 1 kasi level 1 na. Okay, ngayon ayon sa level, kung makakita tayo ng magandang level, we can consider that as well. Okay guy, if you see the backside, ang daming benta sa level na ito. After that, tumaas ang market pero nung breaking, nag-retrace at bumaba ang market. Okay, tingnan mo, sa tuwing nagsasara ang market, nabuo ang isang grade candle. Bagamat tumaas ang market, kung saan nangyari ang breaking, sinubukan ng isang retracement market na dumating. Sa pangkalahatan, kapag ang merkado ay nagbigay ng pahinga, ang susunod na kandila ay naging berde at ang merkado ay tumataas dahil sa retracement. Kaya, ang antas na inilagay namin sa merkado ngayon ay ayon sa kandila ng ina, kaya nakita namin ang isang napakahusay na antas. Now, if we trade from this particular type of level, then there are very high chances that the overall probability of your trade being in profit significantly increases. So in the same way, we carefully look at other candles as well, and we will target their precise middle point here. If you observe, then the middle point of this specific candle that we are looking at is this. The exact smack middle point of this candle is indeed this, okay? Kaya dito ang market ay nagbigay ng closing sa ibaba nito, second overall, kung titingnan natin ang second level. We can consider this level. The breaking has happened in the market, and after the breaking, the market will be on the downside from the middle point of the level of one mother candle formed.
Kaya kung makikita natin ang market sa antas na ito, maaari tayong kumuha ng trade para sa pababang direksyon. Kung ang kandila sa merkado ay nagiging pula at hindi nagbibigay ng pagkakataong umakyat, maaari din tayong bumaba sa susunod na kandila. Dahil may pagkakataon na bumababa ang merkado mula doon. Ibig sabihin, napakataas ng pressure ng mga sellers dito, guys. Okay, so now let's carefully see the gauge. If this one gives a clear break, then we will definitely consider a down trade for the downward direction. Okay guy. So I have placed 3 trades here for downward kasi mataas ang selling pressure dito kaya lang. Kasi kahit ngayon, hindi pa nakakapag-pump ang market kasi medyo maayos naman ang takbo ng mga sellers dito. Ang pangalawang mahalagang bagay ay ang ating inang kandila. Pagkatapos ng mother candle, isang napakagandang green candle ang ginawa at nagpunta pa ito sa palengke ngunit hindi nakaligtas dito. Dahil maraming mga nagbebenta dito, kaya ang mga nagbebenta ay aktibong nagpapababa ng merkado, sinusundan nila ang merkado at magkakaroon ng isang tiyak na antas. Mula sa tiyak na antas ay magkakaroon ng pagbilis sa merkado. Okay, if we carefully place just one level, okay, if we meticulously place one level, then after this one level, buying can potentially start right here, okay? So guys, you can clearly see that I have precisely placed this level. After this specific level, buying can indeed commence right here. But overall, one distinct red candle will be formed here, and in this area, the market is clearly trying to go downward. Okay, 3 to 1. So guys, makikita nyo dito na naging profitable ang trade natin dito. Okay. Kaya sana ay naintindihan mo kung paano natin ginamit ang ating diskarte sa mother candle dito. Okay, now, let us take more trades and I will try to take more trades here. And in that, you will see KGAZ. So now, let us see USDCN. Okay? Kaya't maaari ba nating isaalang-alang ang antas na ito bilang inang kandila sa pangkalahatang merkado? Okay. Kung isasaalang-alang natin itong mother candle, ang tinutukoy dito ay ito. Okay. At pangalawa, kung maglalagay tayo ng label, ang antas na iyon ay maaaring ganito kung mabuo itong pulang kandila. Okay? Bagamat ang pulang kandilang ito ay pulang kandila, kung ang pulang kandilang ito ay nabuo at side closing sa ibaba ng aming one level na antas, ang isang gilid sa ibaba ng antas na ito ay pagsasara. Kaya dito magkakaroon ng mga pagkakataon na magagawa nating pindutin ang kalakalan para pababa. Kung hindi, ilalagay namin ang trade para sa one pataas lamang. Okay guys, kaya maghintay tayo ng upward trade. Okay guys. Kaya dito naglagay ako ng apat na trade upward call. May nakita kaming napakalaking berdeng kandila na ang mitsa ay napakalakas at ang kandila noon ay magandang berdeng kandila at ang ating inang kandila ay nagbigay ng breakout sa inang kandilang ito. Okay, ang kandila nagbigay ng breakout kaya aming pangalawang label ay nasa itaas. Okay, level natin nasa itaas, maari itong maging isang pagkakataon mas malaki tsansa maging berde kandila. Okay, dahil gusto ng market na pumunta doon at hawakan din ang level na ito. Okay, kaya iyon ang dahilan kung bakit ito ang psikolohiya ng overtrades.
Okay? Whenever I take a trade, I execute it with its proper psychology. Hindi naman dito lang ako tumitingin ayon sa sarili kong kagustuhan, ayos lang ayon kay VIX. Kaya sa tuwing tayo ay kukuha ng trade ayon sa psikolohiya, malaki ang posibilidad na magkaroon tayo ng pagkakataong kumita. Okay, so let's see guys here. Okay, so it's a green candle, but overall, indeed, the market did not actually go up, but this green candle, guys. Okay, the market actually went down a little bit, so I called it an average trade. Okay, guys, here we placed three trade averages, which did not happen here at all, as you can clearly see in this particular instance. Okay, may isang malaking green candle dito, isang green candle, pero this week, isang green candle na lumilitaw. Pero ayon sa ating trend showing strategy, ito ay maaaring maging isang malaking green huge candle, ngunit sa kasalukuyan, hindi pa ito ganoon kalaki. Kaya inilagay namin ang susunod na kalakalan ng kandila dito. Dito mabubuo ang isang malaking kandila na nangyayari sa loob ng OTC. Minsan yung mga gamit natin, minsan yung mga ginagamit natin sa diskarte, minsan hindi gumagana. Kaya naman, maraming tao ang sumusunod sa mga hakbang sa marketing sa loob ng OTC. Okay, masasabi mo kung gaano nakalayo ang narating ng market pero hindi pa ito naaantig. Okay, so guys, you can clearly see a 9, a green candle. This is actually not a true green candle, but because we placed the trade at a good position, we secured our profit. We observed the mother candle here, and it is crucial that we trade at the level of the mother candle. Okay, the market will provide a closing above that level. Now, please do not trust this observation either. Now, let's touch upon the real market. Okay, so guys, sometimes what actually happens is that whenever we apply any particular trading strategy, be it our mother candle strategy or any other price action strategy, it absolutely has to be known, okay? Overall, if you take 3 to 3 trades here, specifically 2 to 3 minutes trades, then you can definitely be profitable, okay? But when we take 1 minute trades, 1 candle trades, then it could be quite hard for us. 23 minutes to go up. So if you look for 23 minutes, then your trade can be profitable here because the market generally wants to go up. This is a very important point to consider. It's crucial to understand this aspect of trading. Ngayon, direksyon dahil alam mo ang psikolohiya. Alam mo ba ang psychology? Anong klaseng psychology ang gumagana dito? Okay? So, whenever you come to know about the significant fluctuations of the market and the psychology of the market, then you can truly become a master in it. Okay? So, this is the essential thing. Maraming strategies, but I would say that the star strategy is based only on projection. The strategy which is not based on projection is simply not a strategy. Okay? Kaya sa tuwing gagamit ka ng anumang diskarte o kumuha ng anumang trade, Kailangan mong siguraduhin na kailangan mong pumunta sa itaas ng projection lamang. Okay, kaya sa tuwing kukuha ako ng isang trade, sinasabi ko sa iyo sa aking pangkalahatang, hindi ako nagre-rekomenda sa iyo ng anuman, inire-rekomenda ko sa iyo na mag-aral ka muna at mag-analyze ng mga bagay-bagay. Pagkatapos ay maaari kang pumasok dito. Okay, kaya guys, ito ang bagay na lagi kong sinasabi sa iyo na kung gusto mong mag-trade sa isip mo, ang bagay na ito ay hindi mo dapat pag-isipang mag-trade, pagkatapos ay kailangan mong laging mag-trade sa isip. Kung saan pwede kang yumaman magdamag, ang trading ay isang bagay na maraming financial risk. Kaya dapat perfect ang analysis mo dito, dapat alam mo kung bakit dito ka naglalagay ng trade, okay, kaya kung dito ka tumaya, then delikado sa'yo. Well, dahil ang trading ay hindi pagtaya, ang trading ay isang negosyo, okay? Kaya tratuhin ang kalakalan bilang isang negosyo, hindi tulad ng betting. Karamihan sa isang inisip ng mga tao na ang pangangalakal ay hindi pangangalakal. Ang pangangalakal ay pagtaya, ang pangangalakal ay isang LG laro. Ngunit hindi, ito ay isang simpleng negosyo, ito ay hindi madaling negosyo, ito ay isang simpleng negosyo. Okay lang kung matututo ka, kaya mo. Kung hindi mo kaya, hindi mo kaya. So, all in this video, sana nagustuhan nyo ang video na ito. If you liked the video, then guys, please like the video. And guys, kung hindi pa kayo nakakasali sa Telegram natin, then what are you doing, guys? Go quick. Binigay ko na yung link sa description. You can join our Telegram by going there. So guys, thank you so much. I am excited for watching this video.